Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa mga sulok ng mundo. Uh, ako po ay nagpapasalamat dahil ako po ay muling magsasalita at uh, ibabahagi po yung aking karanasan sa pagdidisipulo. Um, bago po natin simulan po yan, uh, tayo po ay manalangin po muna. Lord God, uh, thank you Lord God sa gabing ito, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng kalakasan, Panginoon. At Lord, uh, sa araw po na ito, Lord God, naway maibahagi ko, Panginoon, sa kanila na maayos, Panginoon, yung aking naging karanasan, Panginoon, sa pagdidisciple, pagdi-disciples, Panginoon. Lord God, um, naway, Panginoon, Ikaw lamang ang makita sa aking buhay at Ikaw lang maparangalan, Panginoon. At Lord, naway Lord, tuma- uh, tumimo rin po, Panginoon, sa mga puso nila, sa mga bawat manonood, Panginoon, yung mga salita mo, Panginoon. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Yung gusto ko pong i-share po sa inyo yung aking um, naging karanasan po sa pagdi-disciple. Um, siguro po nag-start po to ano eh, um, way back um, two thousand sixteen, two thousand seventeen. Diyan, diyan ko po kasi talaga uh, nakilala ang Panginoon ng, ng totoo sa buhay ko. Noong two thousand sixteen po, no, diyan ko na nakilala ang Panginoon ng, kumbaga yung diyan na po yung serious na uh, um, relasyon ko sa Panginoon. Um, ang, ang naging karanasan ko po sa pagdi-disciple po kasi, ay, syempre po, ang dami ko pong um, napapakinggan ng mga preaching sa C L F Malabon po, no. Sila Pastor, uh, Pastor Alvin, Pastor Ates, sila Pastor Anching, sila, um, sila Pastor Elmer, di ba? Yung mga pastor natin, even sa ibang church din po. Yung the way of um, kung paano nga ipalaguin yung disipulo mo or paano mo uh, ibabahagi si Jesus Christ sa kanila kapag nagdi-disciple ka. Kaya um, i-share ko lang po yung um, naging karanasan ko po sa pagdi-disciple. Um, gusto ko pong balikan po yun yung nag-aaral po ako. Um, ano po ako nung grade nine. Kasi sobrang <laughs> nung grade nine po ako, sobrang init ko talaga sa Panginoon. Alam niyo yung tipong may makatabi ka lang kaklase mo and then you shared uh, the love of God, yung ka-goodness ng Panginoon, di ba? Kumbaga, sinishare ko agad sa kanila. Kaya sabi, sabi kaya yung mga kaklase ko talaga, uh, parang minsan naiirita, pero minsan natutuwa sila kasi merong katulad ko nga na nagsishare ng Word of God. Kumbaga, um, yung kabutihan ng Panginoon Di ba? Ah, gusto ko po i-share yun, yung yun nga po, nung grade nine nga po ako, di ba? Um, nag-share ako sa mga kaklase ko. Halos lahat po ng classroom ko po, um, shineran ko. Kaya they know na I'm a Christian, na ay, ano to, alagad to ng Panginoon. Kumbaga, ang taas ng tingin sa'yo kasi alam nila na, ayun nga, na ano ka, maka-Diyos ka. And then, shinare, shineran ko lang sila. Share lang ako ng share about the love of God, the, yung kabutihan ng Panginoon, kung paano nabago yung buhay ko, at paano yung nabago yung mga mahal ko sa buhay. Shinare ko lang sa kanila. And then, ayun, na, na, na-inspire sila. And then, araw-araw ko silang sinisharean. And then, nagugulat ako, may mga kaklase ako na parang, hey James, um, pwede mo ba akong ano, um, sharean? Nagugulat ako kasi hindi ko, uh, uh, expected na lalapit sila sa akin kasi hingi sila ng tulong and ano yung advice ko sa bu- sa problema nila, ganun. Even kahit, kahit ngayon po, may mga tao rin pong lumalapit sa akin to, uh, to advise them. Kumbaga, yung humingi sila sa akin ng mga payo. And then, ayun nga po, di ba? Ang naging karanasan ko po rin, share ko ng Word of God sa kanila. At di ko namamalayan na nagbubunga pala talaga. Kumbaga, tinaniman ko lang sila pero ang Panginoon pa rin yung kumilos po nung mga panahon na iyon. Hindi, nagugulat ako, gusto na nilang uh, umattend dun sa Church of the Living Faith. Kaya halos lahat po ng kaklase ko noon, ng grade nine, matatandaan po ninyo na, na nadala ko po talaga sa C L F Malabon. Halos lahat yan, parang buong uh, classroom ko po ata na-invite ko sila. Kaya sobrang tuwa po ako kasi ginagamit ako ng Panginoon ng mga uh, panahon po na yun. Ang ginawa ko po, uh, nung share lang po ako sa kanila about the love of God, kung gaano sila kamahal ng Panginoon, kung paano namatay si Jesus Christ, paano binayaran ni Jesus Christ yung kasalanan natin. And then, share lang hanggang share hanggang pinapakinggan ko yung mga side nila, kung ano yung mga problema nila, ganun. And then, ayun nga po, hanggang sa mag-share na sila ng problema nila. And then, um, si Lord, ginagamit ako ni Lord bilang instrumento. And then, yung mga verse na kusa po, kusa pong uh, bumibigkas sa aking mga bibig yung gustong nais sabihin ng Panginoon sa kanila. Kaya, ayun po, sumasama sila hanggang sa nagkaroon nga ng D five, ganon. D five ko na sila. Kaya one time nga po, um, nagkaroon kami ng D five nga po sa bahay ng kaibigan ko. Yun, kaklase ko nga rin po.
Na ayun nga po, um, ano kami, kain-kain muna. And then after nun bonding, shineran ko sila kahit mga ten minutes, twenty minutes, ganyan. Siguro matagal na fifteen minutes, ganun. Ganun, sharing, sharing po kami. Ang ginawa ko, um, nagkaroon kami ng mga, um, mga icebreaker, di ba? Kasi kumbaga para uh, di sila maboring. Kumbaga magkaroon sila ng, ay hindi pala nakaka-boring din kahit papaano. Kasi pag panay word of God, di ba? Um, parang may mga ibang ano, di ba? May mga ibang nakikinig, parang maboboring agad sila. Kumbaga dahan-dahanin lang. Kaya dinahan-dahan ko sila hanggang maseryoso na nila ang Panginoon. And then ayun nga po, yung karanasan ko yung sa dun sa, sa loob ng classroom ko. And then meron po kasi kami rin dun sa, um, sa, sa classroom namin po na word of word of the day. Yung teacher ko kasi sa edukasyon sa pagpapakatao, si Ma'am Figueroa. Siya yung ano, may subject na gano'n, na bago kami magsimula sa talakayin or sa topics namin, magkakaroon kami ng gano'n. Kaya kapag nag-share nga po ako ng sample, yun nga yung verse, my favorite verse is, I will never leave you nor forsake you, Hebrews thirteen five. Then, sinishare ko sa kanila kung gaano ako hindi iniwan ni pinabayaan ng Panginoon. At isa pa pong gusto ko pong i-share yung, um, yung ano po, yung, um, isa pong naging karanasan ko po po sa pagdi-disciple is yung lumabas po kami. Ayan. Um, dun naalala ko po yun, kailan po ba yun? Nakalimutan ko sa sobrang tagal na, pero, um, nagbigay kami ng food, ng mga tinapay, or naalala ko po yun, kasama ko po po nun si Kuya Jopet. Nung birthday na, birthday niya naman po, no. Nung birthday niya, um, nagbigay kami sa mga uh, street, uh, child, sa mga homeless, di ba? Nagbigay kami ng mga food, and then sinasabi lang namin nakasulat dun sa notes na Jesus loves you. Uh, parang ganun lang, ganun lang. Hanggang ang sarap sa pakiramdam kasi yung ganung way is part na rin yung ng pag-disciple mo. Kumbaga, um, hindi mo man sila nakakausap na matagal, um, you spread the love, you spread the blessing. Kumbaga, yung pagpapala sa'yo ng Panginoon. And then natuwa ako dun. And then kahit ako po, kapag sa tuwing dumaraan ako dun sa, sa malapit sa baybayan or sa amin sa Francis, kung may nakikita akong mga street child or homeless people na nakahiga dun sa kalye, binibigyan ko sila ng pagkain.
Kapag may sobra po ako, bibili ako and then bibigay ko po sa kanila. Kasi ang sarap sa pakiramdam na kahit sa ganong bagay, makatulong ka sa kanila. Kaya, and then sinasabi ko sa kanila, Jesus loves you, mahal ka ng Panginoon, God bless po. Kahit even the small uh, na na pagsasabi mo sa kanila na ganun, na-appreciate nila yun. Kaya sobrang thankful ako. Ang dami ko pong mga karanasan sa pagdi-disciples. Um, meron nga rin po akong disciple na ano, hmm, nung pumunta, um, nung November one po ata yun, nung nagbigay kami ng mga tracts, mga tracts po, yung mga nakasulat na about Word of God, and then binibigay lang namin. Parang ano lang, um, pinap- kumbaga sa ano, um, pinaparamdam namin sa kanila na merong Diyos pala na nagmamahal sa kanila. Kaya ayun, nagbibigay po kami ng mga tracts na merong dun yung kay Manny Pacquiao, <laughs> kay ano, yung mga inspiring quotes, mga inspiring stories, binibigay namin sa kanila. Ayun yung mga naging karanasan ko po talaga sa pagdi-disciple. Kaya sobrang grateful ako sa Panginoon. Ako yung ginamit niya at bilang instrument to share His love, to share His word, to, to proclaim the goodness of God, di ba? Sobrang grateful ako nun. Kaya yung karanasan ko na yun, uh, is isa sa mga gusto ko pong i-share sa inyo yun. Uh, um, yung way po ng pagbabahagi ng um, ng pagmamahal ng Panginoon, ano lang, um, dahan-dahanin lang natin sa kanila. Siyempre, merong mga ibang tao na parang na-open sila, di ba? Hindi kasi tayo pare-parehas ng religion, but um, alam niyo yun, mararamdaman kasi nila yung way of the way of ng pananalita mo, di ba? Yung kung paano mo um, sabihin ito. Yung may feelings ba na may um, tatatak talaga sa puso nila, na gaya ng, yun nga, uh, God bless po, Jesus loves you po, ganun, di ba? Alam niyo po, mahal po kayo ni Lord, hindi siya, uh, hindi siya natutulog, lagi siyang nariyan para sa buhay mo. Yung mga ganong word of, um, ano, di ba? Para mas uh, maramdaman nila. Alam niyo po na ganon, na ang Diyos ay di nagkukulang sa bawat araw-araw. Mga ganon po. Mga way of um, ano natin, pananalita natin. Um, huwag natin silang biglain. Kailangan natin silang dahan-dahanin lang. Kumbaga, kasi baby, kumbaga meron pa tayong ano eh, um, Uh, parang, parang baby pa lang sila. Kumbaga, di ba, sa baby naman, di ba, kung hindi mo pwedeng pakainin kagad ng karne, di ba? <laughs> Kaya, kaya need po natin muna silang gatas muna, di ba? Kaya ayun lang po, ganun lang po. Tsaka isa po po yun, um, yung, um, yung pag-handle talaga po. Kailangan talaga, um, makikinig tayo sa kanila kasi hindi pwede ring tayo lang yung nagsasalita. Magkaroon, maganda yun yung meron pong balikan na salita. Sample, mag-share ka and then ano yung masasabi nila, ano yung naging experience nila, diba? Ganun po yung way of, uh, kumbaga yung naging karanasan ko sa pag-disciple. Kasi yun nga po, dati, um, ang nag-disciple sa amin si Kuya Chooks, si Ate Kent, si Ate, sila Ate Jean, yung mga, yun po yung mga nag-disciple sa akin. And then nakuha ko po yung way of, uh, sharing of Word of God, di ba? Tsaka ang, ang kinaganda po talaga, um, bago talaga mag-start po yung pag-share, mas maganda po magkaroon ng icebreaker po. And then una, syempre, prayer muna para mas maging maganda yung flow. Kumbaga ang Panginoon na bahala dyan sa pag-share. Kailangan mo lang, um, makinig sa Panginoon talaga. Yun lang po yung aking karanasan. Sobrang, ang dami po talaga eh. Meron nga po noon, naalala ko po, nag-apayaw po kami ni Pastor Alvin. Yung disciple, um, meron po siya doon na sinisharean na mga apayaw, di ba? Mga tao doon. Sobrang sarap talaga maglingkod sa Panginoon, lalo na kapag ba, ano ka, kapag kasama mo ang Diyos. Di ba po? Kaya ayun lamang po ang aking, um, nice i-share at maraming maraming salamat po. Isang mapagpalang gabi po muli sa ating lahat, saan mang sulok ng mundo. God bless po. Ingat.